Pio Valenzuela po. Opo, tiga-Birya po. Ano? Ano? Tayo. Ano?
Kapag nakikita ko ang mga bata na tinatanong na walang alam tungkol kay Dr. Pio Valenzuela at hindi nababanggit sa kanilang mga aralin, ay nalulungkot ako sapagkat hindi nila nakikita ang isang magandang inspirasyon na pwede nilang tularan sa buhay.
Ako, sa tanda kong to, nalulungkot ako. Pag kami ba'y namatay na matatanda rito, sino ba ang magsasabi nito? Sino ang magre-record nito? Sino ang magsasabi sa ating mga tao ngayon, paano ba tayo nung araw? So, napakahalaga sa akin na magkaroon sila ng curiosity. Siguro laging i-adapt natin na ang Valenzuela ay hindi naging Valenzuela na isang araw lang. Iyon ay balikan natin kung paano siya naging Valenzuela. Dapat, pag may nagtanong sa kanila, bakit si Dr. Pio? Dapat bawat isa sa atin, alam kung ano ang ginawa ni Dr. Pio bilang isang Valenzuelano at bakit siya nataas bilang isang bayani.
Bayanihan ay bayani. Pero ano bang ibig sabihin natin sa bayani? Sino gusto sumagot? Ikaw, ano ba sa ibig sabihin ng pagiging bayani?
Si Dr. Pio Valenzuela ay pinanganak sa bayan ng Pulo, lalawigan ng Bulacan noong July 11, 1869. Estudyante pa lamang noon si Pio Valenzuela sa UST, no, ng medisina. Isang linggo pa lamang ang nakararaan ng itatag ang Katipunan nang sumali si Dr. Pio Valenzuela. So siya noon ay 23 years old, no? So batang-bata. Dahil siya nga ay isang mag-aaral ng medisina, ay naging manggagamot siya ng Katipunan. Yun ang kanyang unang posisyon. Dahil siya nga ay edukado, binigyan siya ng mga misyon na kumbaga makipag-usap, no, sa mga iba't ibang mga tao ukol sa lihim na gawain ng Katipunan.
Isa siya sa tatlong tinatawag na Kamara Negra, no? Kumbaga sa triumvirate, ang tatlong mahalagang tauhan sa Katipunan.
Isa sa mga mahalagang ambag ni Dr. Pio Valenzuela sa Katipunan ay yung kanyang suhestyon na magkaroon ng pahayagan ng Katipunan. Ito yung Kalayaan. Tinawag niya itong Kalayaan. Nasulat ito sa wikang Filipino, kaya naintindihan ng taong bayan, ng masa. At nung nailabas ito, malaki ang naitulong nito para lumaki ang bilang ng Katipunan. Sinasabing mga nasa 300 lamang yung membership ng Katipunan noon. At nang ilabas itong Kalayaan na ito, aba, marami ang nakabasa, marami ang nakumbinsi, at marami ang nagdesisyong sumapi sa Katipunan. So from 300, sinasabing naging 30,000 ang membership ng Katipunan. Isa pang mahalagang papel na ginampanan ni Dr. Pio Valenzuela sa Katipunan ay nung gumanap siya bilang emisaryo nito sa Dapitan. Dito nalaman natin ang pag-uusap ni Jose Rizal at ni Dr. Pio Valenzuela at nalaman natin dito ano ba ang opinyon ni Dr. Jose Rizal sa rebolusyon, sa himagsikan.
The risk of going to Dapitan that time, eh, hindi kamukha ngayon. Eh, sasakay ka lang sa airplane, nakarating ka na sa Dapitan. Eh, ngayon, it will take several days.
Ang mahalaga doon, bakit si Dr. Pio Valenzuela ang pinadala ng Katipunan sa Mindanao? No? Nagpapakita yun ng mataas na pagkilala at tiwala ng mga Katipunero, ng mga bayani nating revolusyonaryo mismo kay Dr. Pio Valenzuela para bigyan siya ng ganoon kadelikado na misyon. May mga historiador na pinagdududahan o hindi sang-ayon sa pagkilala kay Dr. Pio Valenzuela na bayani dahil sumuko raw ito. Subalit kung titingnan talaga natin ang kasaysayan, ay may dahilan yung kanyang pagsuko, no? Ang paliwanag dito ni Dr. Pio Valenzuela ay sapagkat pagkaraan nga nung kanyang misyon sa Biñan, ay pabalik siya ng Maynila, ay naramdaman niyang tila may sumusunod sa kanya na espiya ng mga Kastila. Naisip niya na kung patuloy yung pagsunod sa kanya at syempre makikipagkita siya sa mga kapwa niya revolusyonaryo, ay maaaring masundan din yung iba at mapahamak.
Natatakot siya na baka he might lead to the arrest of other Katipuneros. So he decided to surrender.
Ang isang napakabigat ay yung mapalayo sa pamilya sapagkat magkatapos ng rebolusyon ay ipinatapon siya ng mga Kastila sa malayong lugar, no? At ito'y naging isang malaking hamon sa kanya upang talaga ipakita niya yung pagmamahal sa bayan.
Nakulong siya at the age of 27 hanggang mga 30 years old. So mga 3 taon siyang nakulong. Ito nga yung panahon ng pagkatapos na ng kapangyarihang Kastila sa Pilipinas.
Sapagkat natalo ang mga Kastila ng mga Amerikano at kaya nung bumalik siya rito ay panahon naman ng mga Amerikano. At nung pagpunta niya rito, inaresto uli siya sapagkat gusto ng mga Amerikano na sumapi si Dr. Pio Valenzuela sa kanilang hangarin. Pero nung malaon ay bagamat nilinaw ni Dr. Pio Valenzuela na ayaw na niyang makisangkot pa sa mga banyaga, no? At nung siya ay nahalal bilang municipal president, no? Sapagkat nagkaroon ng eleksyon nung panahon ng mga Amerikano, kahit na siya ay nakakulong, nanalo siya bilang presidente municipal na katumbas ng mayor natin sa ngayon.
He won. Pero when he won, he lost all his money because he sold his land in big tracts of land in Marulas, in Valenzuela, siguro mga 17 hectares.
Ang tunay na politiko na hindi naghahangad na yumaman ay sa katunayan, kung hindi yumayaman, naghihirap.
Ewan ko, yung siguro yung kanyang honesty. Yan eh, biro mo, naging two times governor eh. Nung pagkatapos ng pagka-governorship niya, naghirap. Naibenta nga ang mga kayamanan. Eh ngayon, during his term, pwede niya mabawi lahat yun. Sapagkat yung ino-opera na isang during time, may jueteng na sa Baliwag. Ino-opera siya ng 5,000 pesos a week. During mo, 5,000 pesos a week. Eh, he could recover all his money. Imbes na acceptin niya yung offer, pinahuli niya pa yung si Aling ano, yung isang babae na nag ano, ng jueteng doon.
Everything starts from love country eh. Pag minamahal mo, bayan mo, wala kang gagawin makakasira sa pangalan nito eh. Eh kung di mo mahal ang bayan mo, wala. Sino magde-defend sa bayan mo? China.
Paano mo mabibigay sa iba yung pagmamahal sa bayan kung ikaw mismo lang pagmamahal sa bayan? Kaya napaisip tuloy ako eh. Paisip tuloy ako eh. <laughs> Paisip tuloy ako eh. Diba? Paano mo mababahagi yung pagmamahal sa bayan kung ikaw mismo wala nito? Paano ko sa inyo matuturo ang kasaysayan kung ako mismo hindi ko alam ang kasaysayan?
Mag-aral tayo ng history, we learn to look back, we learn to appreciate the past so that we'll understand the present and so we can plan for the future.
Kadalasan, ang mga bayani ay sumisikat o mas tanyag kung sila'y nagbuwis ng buhay. Lahat sila mas kilala natin. At yung mga tao naman na hindi pinatay, kung hindi namatay sa katandaan, ay mas hindi natin gaanong natatandaan.
He died at old age, at the age of 87.
Nalungkot ang buong sambayanan ng Polo, lalo tigit ang kanyang mga kababayan, sa pagyao ng isang kababayan na tinitingala at pinararangalan dahil sa kanyang kagitingan.
Namayapa siya sa bayan kung saan siya pinanganak, sa bayan ng Pulo, Bulacan, na naging bayan ng Valenzuela ay pinangalan sa kanya bilang siya ang pinakadakilang anak ng bayan ng Pulo.
For a person like Dr. Pio, parang isipin mo kung paano siya naging bayani at kung ano ginawa niya in his own way para ipakita ang kanyang pagmamahal sa bayan. Siguro yun yun dapat maging inspirasyon natin. Hindi kailangan makipagbarilan ka, makipagtagaan ka, or what, maging violente ka para magawa mo ang iyong tungkulin. Yun. Maging inspirasyon tayo para tayo umangat.
Umaasa tayo na sa ating pag-aaral ng buhay ng ating mga bayani. Umaasa tayo sa ating pagbabalik aral sa kanilang mga nagawa, sa kanilang papel sa kasaysayan, ang makikita natin, sarili natin. At kung ano ang magagawa natin para tulungan ang ating bayan. Yun ang tawag ng kabayanihan.
Panahon nila Dr. Pio, nila Rizal, nung panahon nila, ginawa nila yung magagawa nila para tulungan ng bayan nung ito ay nasa hindi magandang kalagayan. No? Kaya sila naging bayani. At yung kwento ng ating bayan ay nagpapatuloy hanggang sa ngayon. At tayo na ngayon nagpapatuloy ng kwentong yun. So bilang mga kabataan ng panahon ngayon, yun dapat yung makita natin eh. Ano naman yung magagawa natin? Nagawa na ng mga bayani, nagawa nila, no? Nung kabataan nila. Ngayon naman, anong magagawa natin sa ngayon?
Kung nagawa ni Dr. Pio sa edad na 23 hanggang sa siya ay aktibo sa edad na 26, ang kanyang ginawa noon, kayo bilang mga kabataan ngayon, ano ang tinutungo nyo at ano ang gusto magagawa nyo para gawin ng bawat isa sa inyo ay maging distinctively Valenzuelano?
Ang kapintasan, kasiraan ng bayan natin ay kapintasan din natin. At ang tagumpay ng ating bayan ay tagumpay din natin.
Kailangan natin marami tayong bayanin lumabas.
Kailangan natin na patuloy na lumikha ng mga bayani sa hanay ng mga kabataan o ng mga mamamayan sa ngayon.
Ngayon, kailangan isipin natin na bawat isang Valenzuelano sa ating dugo ay may nananalaytay na dugong bayani. Sa ating mga ugat ay may nananalaytay na dugong bayani. Ang Valenzuela ay bayan ng mga bayani.
Huwag natin pahirapan ang sarili natin. Simple lang naman eh. Ang tawag ng kabayanihan para sa atin sa araw-araw ay gumawa ng mabuti at tama. Amen?